I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang bawat kaganapan kagabi sa ABS-CBN Ball na kung saan ay forever grateful nga raw itong si Tito A. Kasama nga niya itong si Tita M at syempre ang DonBelle in one frame na alam naman natin na pumunta nga talaga itong ating Tito A at Mami Maricel kagabi sa ABS-CBN Ball. At talaga namang manang-mana talaga itong ating nato sa kanyang daddy na sobrang sweet sa kanilang mga partner. Pero eto na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil talaga namang nai-repost nga ni Tito A ang isang post kung saan ay nakikita na nga raw nila ang future. Narito nga guys sa nasabing video. Kaya naman talagang umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Dahil talaga namang itong si Tito A at Tita M ay sobrang proud parents talaga sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano. At talaga namang ayon nga sa mga bula, mukhang pati siya nakikita na niya ang future dahil talaga sobrang bagay talaga ng ating DonBelle. At ito pa nga guys ang larawan ni Tito A, Belle Mariano, na sobrang saya nga nila dito. Marami pa talaga tayong dapat abangan ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more ayuda.